Trial by publicity para magalit ang taong bayan sa mga Duterte. Yung ba ay tama? At kapag ka tinanong ng ilang mga congressman doon, yung resource speaker, at yung resource speaker nagsabi ng kanyang sagot. Yung sagot na yun, ayaw ng congressman, nagagalit. <clears throat> At ano sasabihin? I'll cite you for contempt. Ano, di ba? Yung contempt, akala ng tao pag na-contempt ka, kriminal ka na. Hindi po. Yung contempt, no, hindi po yun. Pag ikaw na-cite for contempt, dahil daw evasive ka o nags-, nagsasabi ka ng hindi totoo sa kanilang pandinig. Pero hindi naman po yun criminal offense dun sa nangyaring yun. <clears throat> Bakit? Kailangan di, gusto kasi nila, isasagot mo doon yung gusto nilang sagot. Tubig muna.
Okay ka lang, attorney?
Hindi na tayo sanay magsalita. <laughs> Ngayon, ano ba nangyayari? Dahil hindi marunong magtanong kasi yung mga nandun eh. Kung ano ang sagot gusto nila, hindi nila mapalabas dahil yung kanilang mga tanong, eh, hindi naman yun ang dapat itanong. Paulit-ulit. Kaya pagka hindi lumalabas yung sagot na gusto nila, ano nangyari? I'll cite you for contempt. No? Yun lagi. <clears throat> Ngayon, yung abuso ng Kongreso, <clears throat> hindi lamang sa hearing. Kanina, si, si ba nagsalita kanina, si, si Ustad, ano sabi niya? No, at yung mga iba pa, may abuso sa pondo ng tao. Yun, kailangan <clears throat> tingnan din natin. Maraming salamat. Mabuhay po kayo.
Kaya maraming maraming salamat po, Councilor Attorney Ariel Inton. Alam mo no, Sir, ay Doc, ano ko lang, dagdagan ko lang din. Kasi meron akong kakilala na isang chief of staff sa Congress.
Yes.
Alam mo ba, pinaliwanag niya sa akin, para pala mabigyan ka ng pondo ng, uh, halimbawa ako, nagtatrabaho ko sa congressman ako kung halim, halimbawa lang po ah, para mabigyan pala ako ng pondo sa A I C S o ng TUPAD, kailangan kong bayaran yung chief of staff niya ng milyon para i-priority ako at mabigyan ng pondo ako sa A I C S at sa TUPAD.
Mm-hmm. No. Mm-hmm. Ganun. So, ibig sabihin, yung ibibigay, pinagkakitaan pa.
Yes, ganon.
Magandang negosyo talaga yan.
Diba? Talagang mga buhaya talaga, no?
<laughs> Alright?
Okay, alam mo, saludo kami kay Attorney Ariel. Kahit paus na siya, kay nandito pa rin, sumusuporta sa atin, inahayag pa rin niya ang kanyang damdamin para lahat naman tayo ma-edified kung ano po yung kanyang nais na iparating sa atin lahat.